Yan ano yung lagi natin sinasabi, once you are offered an investment opportunity, ang unang-una po natin kailangang bantayang red flags ay kung registered po ba yung kumpanya at lisensyado po ba yung agent na nag-aalok sa atin ng investment na ito.
Mm. Mhm.
Ito pong registration sa S E C ay tinatawag na primary registration. No? Ito po ay iginagawad natin sa lahat ng businesses na gusto pong magmula, no, mag-establish.
Mhm.
Pero para po kayo ay maging isang investment company, ay kailangan po natin ng secondary license. So hindi sapat na may primary registration, ano? Kailangan po may secondary license to, um, offer securities to the public. Yan po ay ginagawad sa isang kumpanya na mapapatunayan natin na tama or maayos kanilang investment products. Um, yung atin din pong agent, no? Nako, Bombo Justin, madalas ito, inaalok lamang tayo ng investment ng ating mga kaibigan, kapitbahay, di ba?
Mm.
Madalas po, pinupost lang sa Facebook, ganyan.
Aha.
At kahit sinong malapit sa, sa atin, ay ino-offeran tayo ng investment opportunity. Ma-, ah, pinapaalala po natin sa ating publiko na bago po tayo maging isang agent, meron po itong lisensya. No? Meron nga po tayong exam eh, para po mabigyan ng lisensya.
Mhm.
No? So hindi po basta-basta kahit sino ang pwedeng mag-offer ng investment sa atin. Um, tayo po ay nagsasagawa ng kumbaga ay licensure exam po para dito sa ating mga ahente or salesperson or brokers or agents of, of securities or investments na tinatawag. So hindi po basta-basta, no? So yun ang unang red flag kung wala pong maipakitang S E C registration, secondary license, and, um, lisensya po nung mismo pong tao na broker na nag, ah, ah, nag-aahente po sa inyo.
Mhm.
Pangalawa po ay yung laging sinasabi na, um, no risk and guaranteed returns at, uh, sa mabilis na panahon. Nako, Bombo Justin, lagi natin itong nakikita. Yung ten, um, times three agad ang kikitain ng investment mo sa loob lamang ng isang buwan.
Mhm.
Nako, napaka-imposible po, no? Yung pag tayo po ay na-offeran ng ganyang klaseng negosyo, malamang scam yan, no? Yan po yung tinatawag natin too good to be true. If it's too good to be true, it must be a scam, no? Kung ang inaalok sa atin ay maglabas ka ng sampung libo at, uh, paglipas ng isang buwan ay magiging thirty thousand na yung pera mo, no?
Mhm.
Kapag mga ganong klase po, malamang scam yan. Kailangan din po nating tandaan yung ikatlo nating red flag na ito po yung mga scam na gumagana ng mahirap intindihin mga salita, no?
Mhm.
<laughs> Napakadami pong ganyan.
Mhm.
Gagamit sila ng mga big words, yung mga salita na hindi po natin agad-agad maiintindihan.
At uh, pinipilit tayo na pumirma na agad o magbayad na agad. Hindi pa nga po natin naiintindihan yung ipinapakita nilang papel o produkto ay pinipilit na nila tayong magbayad agad o maglabas agad ng ating uh, puhunan. So yun po yung is yung mga ilang red flags na kailangan po nating tandaan kung, kung ino-offer sa ating investment opportunity.
Mhm. Ma'am Helen, kapag sumasapit ba ang buwan ng ah, ah, December, tumataas din ba yung bilang ng mga lumalapit sa S E C ah, na mga nabibiktima po ng mga investment scam? And ah, ano yung usual, if ever, na tumataas po yung kaso nito? Ano yung mga naitatala po na mga uri po ng ah, investment scam sa inyo pong ahensya?
Wala naman tayong record ng pagtaas biglaan, Bombo Justin, ng mga uh, bibiktima ng scam ano, pagdating na ng Pasko.
Mhm. Mhm.
Hopefully hindi, no?
Mhm.
Lalong-lalo na po madami po sa ating mga empleyado ang nakakatanggap ng mga regalo at bonus pag papalapit ang Pasko, ano?
Yes. Mhm.
At sana naman ito ay protektado and safe, no?
Aha.
<laughs> Hindi po natin magamit sa kung saan mang scam, no?
Mhm.
Ah, sayang naman, ano? Uh, pang Noche Buena at pangregalo na sana natin yon.
Yes. Mhm.
Um, wala naman po tayong statistics doon patungkol sa pagtaas biglaan during Christmas season, no? Kaya nga lang po, dumadami po ang ating uh, nakikitang mga complaints regarding yung advance fee scam na tinatawag.
Mhm.
Ito po ay mostly sa mga lending apps, no?
Mhm.
Sa loan apps. So ito pong advance fee scam, bigla pa, bigla pong tumaas o bigla pong lumaki yung percentage ng mga nagko-complain regarding dito. Ang dami pong nabibiktima nito, no? Um, ang pag-ut kaya po natin sinabi na kailangan din po ng responsableng pag-utang. Uh, madami po tayong kababayan ang nangungutang sa mga lending applications without verifying kung ito pong lending applications nila na ito ay actually legitimate. Ang nangyayari po dito sa tinatawag na advance fee scam, Bombo Justin, ay bago i-release yung utang mo, kailangan ka munang magbayad. Kaya nga tayo nangungutang dahil wala tayong ekstrang pera, no?
Mm. Yes. Mhm.
Pero bakit po kaya madami po ang nabibiktima nito? Sa kagustuhan pong ma-release yung kanilang um, inuutang dito sa lending app, ay nagbabayad sila ng, kumbaga ang tawag po ng mga dito ay mga um, process. Wala pong ganun, ano? Kung tayo man po ay uutang sa mga lehitimong um, lending companies, ibinabawas na po sa net proceeds natin yung processing fee.
Mhm.
Di po ba? Na kung, kung check nyo po sa bangko, ay pagbabayarin ka muna halaga bago mailabas yung utang mo. So, ang example po nito, may lending app ng at bago i-release yung one hundred thousand mo, magbabayarin ka muna ng processing fee na ten thousand.
Mhm.
Tapos, pag nagbayad ka na po ng ten thousand, sasabihin na naman sa'yo ng kailangan pang magbayad amount, ganyang amount, to the point na halos yung one hundred thousand na uutangin mo sana ay naging pam- nakuha sa'yo, no?
Doble. Hmm.
Na naging bay- nagbayad ng nagbayad na lang tayo ng kumbagay advance fee. No? So iyan po ay isang uri ng scam, bagong-bago po yan at uh, biglaan po ang pagtaas ng uh, numero ng nabibiktima ng advance fee scam.
Mm.